Andito na tayo sa ating ipa-farm visit ngayon guys. Marami sa atin na familiar yung pangalan ng farm. Saka marami ding nakakilala, nakarinig na nito guys. Andito tayo ngayon sa Domz 512 Game Farm dito sa Batangas mga kakugi. Makikilala natin ngayon ang may-ari, si Boss Daryl Castillo. So, pasok tayo guys. Yun. Glenald, taga-asa man ka?
Agusan del Sur.
Ah, sa Agusan del Sur. Ayun.
Itong area to, 2 hektarya lang to. Ito dito ay nakikita mo.
2 hektarya. So ito, cording area lang to. <laughs> Idol, mamaya, tanongin, ano ka da?
Sabi niya, may mapapanood na naman ako.
<laughs> Dito, mga 1 hectare, boss.
Ito 2 hectares to.
Ah, 2 hectares.
Ito ang farm yung bahay ko yun.
Oo. Tapos, cording area lang to. Yung
Cording lang. Tsaka breeding area ko.
breeding area. Yung ranging natin,
Hindi, meron dito tsaka meron sa ibang lugar.
sa ibang lugar. So, ito guys ha. 2 hectares, cording area at hunting breeding area.
Tapos dito naman nakalagay yung mga pambenta kong breeding material.
Ah, nandito rin.
Diyan naman nakalagay yan sila.
Dito guys, yung mga materials.
Yan mga clean.
Yan, mga maklin. Chocho Distrito.
Gilmore.
Nakapunta ka kay ano, sa farm ni Chocho?
Madalas, taon-taon ako na.
Madalas, oh. Napunta din namin Chocho Distrito.
Galing pa ni. Ah, sa Bacolod?
Oh.
Ah, punta siya palagi ka doon?
Sa likod ni ano, sino yung yung nasa harap niya farm niya si
Ah, kay ano, kay Boy.
Boyet Sibenko.
Oh, tama, tama.
Sinbingko, Sinbingko.
Kaibigan ko din yun.
Oo.
Magaling ng mga manok nun.
Pag punta nun dito, pag punta yung Luzon, punta yun dito.
<laughs> Oo.
Di, okay, okay na. Ah, mga broodstock to, mga broodstock.
Ito mga broodstock yan, Paul Spark Grey.
Oh, tingnan niyo mga guys, ang gaganda ng mga broodstock dito guys, oh.
May video ko.
Yun nga. Boss, open lang ba dito, boss, pag pupunta dito yung mga ano natin?
Oh, open to <laughs> araw-araw.
Wag lang pasyal-pasyal, no? <laughs> Para hindi naman.
Okay lang, okay lang yun.
<laughs> Guys, tingnan niyo naman ang mga broodstock dito, mga kakugi.
Okay lang.
Mga breeding materials to, oh.
Puta, may ano mga pala eh. Yung gusto namin, may ano na.
Hindi, kunin niyo na tapos i-GCash niyo bayad. <laughs>
<laughs> Andito pala yung mga ano.
Ah, ito mga pullets nandito.
Basta kaya kay gwapo.
So lahat na nakapensa, boss, mga pullets lahat yan.
Oo.
Ay,
Tingnan nyo guys. Lahat na naka-cord dyan, grace yan. Mga breeding materials na grace. Mahirap ba mag-maintain na ganito kalaking farm, boss?
Hindi naman.
Magkano kaya ang mano mo, expenses every month?
Yung mga 300,000, 400.
300,000, ganun. Pero bawing-bawi naman, no? Kasi may mga client pa tayo, di ba? Yun ang ano.
Gawin Magandang hanap buhay.
Mm-hmm. Tsaka may asawa ka na, boss?
Meron, meron.
May anak na rin. Nag-aaral.
Meron na, wala pa, mag-isang taon pa lang ngayong October.
Ah, okay. By the way, boss, nakalimutan kong itanong, ano bang kurso na ano mo, boss, natapos mo?
Nung una, first course ko ay Information Technology, BSIT.
IT. Mm.
Sumunod ay BS Marine Engineering naman.
Nako, tapos ngayon nagpa-farming.
Hindi naman natin malabanan yung tadhana.
<laughs> Yun nga, yung passion talaga, no? Grabe talaga. Nako. Ah, tulo laway na, tulo laway na. Tulo laway na.
Oh,
pwede ano material.
Kaya,
at least kita mo yung itsura nila, hindi nakakahiyang presyuhan ng 20.
Same lang oh.
Di ba?
Correct, correct.
Minsan nilalagay ko na lang din yung sarili ko sa buyer. Kung ako yung buyer, dapat ganito yung mabili kong manok. Ganyan.
Tama, tama.
Maganda mga gray mo.
Kahit yung pula, gusto ko, kung ako buyer, gusto ko makuha nilang manok. Gusto ko, yung binayaran nila ng pang-broodstock, dapat pang-broodstock yung itsura.
Correct.
Hindi pwedeng parang manok lang na ordinaryo.
Parang authentic, parang ano na, parang bullhead, tapos na.
Kasi ibibreed mo yan, mamanahin ng anak niya yan, pedigree.
Ordinaryo. Correct. Tsaka ano, boss, pag mag-invest tayo, invest right na naman talaga, di ba?
Tip, wala pa na imong dadon ba? Imong transfer.
Dapat lang.
Eh,
Sir Tep, Tit Boy, oh sige, ano sa audience natin?
Oh.
Kailan tayo babalik dito?
Mga KaKugi, Doms
By November siguro.
God willing.
512. Mga gwapo yung mga manok dito.
Kasing gwapo mo.
Naubos na na pera namin.
Ngayong ubos na ng pera namin.
Ayaw, lay. <laughs> Naubos na nga lang.
Hindi man pwede pahulugan ang broodstock, pero balik na lang tayo November.
Pero by November talaga, babalik tayo dito, no?
Balik kami dito.
God willing, pag walang ano, walang aberya.
Sa mga gusto magpasabay dito.
Yun.
Ngayong November, grabe.
Baka October, balik din ako. Baka October na.
Gwapo mga manok.
Ha?
Baka dito ako.
Sa Oktubre?
Guys, kapatid ni Boss Daryl. Ano pangalan mo, Boss?
Carlo, sir. Carlo.
Carlo?
Bali kuya niya ako.
So ikaw ang in charge sa marketing and sa sales.
Yes, sir. Parang ganun na. Yun na nga.
So ikaw yung sumasagot sa mga messages, boss, mag-inquire.
Oo, sir. Sa bali sa Sa page namin. Ako ngayon na nag-handle kasi dati siya lahat. Eh, hindi na kaya eh.
<laughs> Hindi kaya na, oh. Ano ba pwede natin masabi dito yung page nyo, boss? Kung anong pangalan ng page nyo?
Domz512 Game Farm, sir.
Ah, so yun ang ano.
Yes, sir.
So, guys, kung gusto nyo mag-inquire, Domz512 Game Farm, tapos ang sasagot niyan, si boss.
Dapat, ano lang talaga, balance lang.
<laughs> Balance lang talaga. Ilang taon ka na ba, boss? May tanong, boss?
Kaka 32 ko lang nitong last week.
32. Ikaw, 31.
31.
No, yun.
Huwag mo na sa akin, huwag na.
Ah. 68. <laughs> 60. Tingnan mo. Ang lamig na dito, no? Anong oras pa? Alas 11.
Eh, tsaka ako dito ako natambay mostly pag tapos na ako sa trabaho.
Oh, sarap dito na.
Hindi ako masyado naharap sa bayan eh. Parang gusto ko ano na lang.
<laughs> Guys, mga kakugi, ito. Nasabay natin dito kay Domz512. Subscriber natin, kakugi.
Boss? Ano pangalan mo, boss?
Mike.
Mike.
Mike Aguado, taga Batangas City.
Batangas City. Mike Aguado. Boss, thank you po. Thank you. Nice meeting you, boss.
Follower.
Yun, legit. Thank you, boss.
Mga boss, kung may time kayo, pwede kayo pumasyal dito sa farm para ma-entertain ko naman kayo. Welcome po kayo lahat dito.
Yun. Boss, thank you so much, boss, ha, sa time, boss. Sana po hindi ito ang last na pagtanggap mo sa amin. Sana welcome pa rin yung team Kakugi pag pasyal ito.
Oo naman po. Always welcome po kayo dito.
Yan. Kasi guys, alam naman ninyo mga viewers natin na parang panata na ng Team Kakugi na once a year, pupunta talaga kami dito sa Luzon. Eh ngayon guys, parami ng parami na yung mga boss natin. Parami ng parami na rin yung mga na-introduce kong mga magaganda at magagaling na farm galing Luzon, mga kakugi. Para dyan sa mga subscribers, viewers natin dyan sa Visayas at Mindanao. Boss Daryl Castillo, Domz512 Game Farm. Bagong nakilala natin guys. Ako, pabalik-balik na naman tayo dito. So mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Another farm na naman ang nabisita at nakilala natin dito sa Luzon. Maraming salamat sa panonood ninyo. Boss, thank you so much. Guys, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani.
Okay, puhon.
Okay, puhon. <laughs> Kabaw ka Bisaya, boss?
Farm niya, mga Bisaya.
Mga Bisaya. Yung kakugi, boss, ang kugi, sa Tagalog ay sipag. Meaning, kasipag o kakugi. Yun. Thank you!